Kung wala si kuan, kuya, wala.
Ah. Papiliyon ka, diskarte o eskwela? So, ngarita karon sa imong napundar nga Gamefarm. Giunsa man nimo pagkahilig sa ah, manok?
Actually kining manok yun, sugad pa sa gamay pa ko.
Hmm.
Ah, uh, ko ilang Tatay Felix sa una sa Ternate. Murag kuan ba? Kanang naliwatan na gyud nako. Nya si Papay Rolito. Kadto nagbada ko sa ako naman tay mga manok pud.
Aso kumbaga sa gamay pa, kumbaga mo na to'y nag kumbaga may influensya na sila sa imo nga.
Mm.
Pero sa iyong sulod sa imong isip nga magpundar ka og Gamefarm?
Ang kining pag kuan manok nako, ah kuan year twenty seventeen pumasyal ay ingat ko sa tagsa ko ba sa Ilocos kay Kuya Carlo.
Ah.
Yung bali kuan ko sa iya nga gusto na ako mo alagag manok
Mm.
nga gusto na ako makantigo og tare kay kamo man siya matare.
Mm. Tungod kay hilig na gid nimo kumbaga karon.
Atod hilig na gyud nako sukad pa sa kuan pa gamay nga dakaan
Mm.
nya gi alalayan ko niya
Mhm. So usa siya sa mga tawo nga nag nag por- porsige sa imo ha. Nga mag
o gi eskwela ko niya og tare lesson
No.
sa conditioning tanan sa bot sa manok ba.
Mm. Gid sa kining na-influensya sa imo ha or na natabang para sa imong
Siya yung ano, kumbaga kung wala si kuan kuya, wala.
ah kumbaga di- okay.
Sa iyan ay nagsugod tanan.
Mm.
Uh, <clears throat> pag-alaga na ko sa manok, sa pagtari, lahat sa iyan ako na kamao o kuan.
Mm. Mm. Usa gid sa sa mga key person nga nag nga nagtabang sa imo nga naghubog sa imo para para mapalago ni nga kuan.
Oh.
Pa-explain sa imo ang kanang unsay mga bloodline sa iyahang mga alaga.
Hmm. Bali ang akong bloodline diri ah, gikan ra pod kay kuya. Ah, uh, nakoy kuan dre, ah, Golden Boy, Boston, ah, Leper.
Mm.
Pero naay kuan bloodline dre nga usa nga gikan sa akong idol sa bali endorser sa isang kumpanya, ah, kay Sir Henry Yap, gi tagaan ko niya og isa ka broodcock na Jogod Gray og duha ka Black Hills.
Mm.
So karon na padaghan naman, napadaghan, oh.
Mm. Napadamo napadamo nimo. Oh, so muna siguro to ang sa likod.
Mas oh nya kanang mga nakaagi pa naanay mga kuan, naanay mga liwat na hindaw gyud.
Oh. Mm.
Oh, uh, maayo siya kuan, maayo siya mo away.
So, kumbaga garantisado na gid mo mga.
Oh. Mm, balik kuan lang ni dre sa farm nalang ko'y unom nga bloodline.
Mhm.
Ah, Boston, Golden Boy, Leper, ah, Black Hills, Jogo Gray, at saka yung S B R. Mao ra ni.
Okay. So ang pinaka the best na na nga bloodline unsa nga ano, anong unsa nga bloodline nga naa dinhi?
Oo. Sa istag ganahan ako ang kuan, Golden Boy tsaka Boston. Kay early maturing sila niya. Kuan sa eight months pa lang malaban na nimo sila.
Ah.
Hmm.
Muna guys ang ang mga bloodline nga naa dinhi. So free mo kayo mo mo tanaw dinhi or mag-check sa farm. Murag ako lang gid siguro nang ipangutana ang kato yung gidili-dili nga pangutana. <laughs> Ako ako na explain gid nimo.
<laughs>
<laughs> Bahala ka na kung sa imong itubag. Ah, no, ha?
Ah, sige.
Okay na. <laughs> Wala wala atras ini.
<laughs>
<laughs> Okay.
Ah,
So, sa imong status karon kuya, kung makonsider na ni nga success eh. Kay unang-una, ah, sa imong pangidaron, nakapundar ka og ingani, tapos ah, ah, financially stable ka na. Okay, sa mga bagong tubo nga naminaw, unsay pinaka best advice nimo sa ila?
masulti lang nako ana ina- about sa kuan. Maniguro lang jud eskwela. Ay number one, maniguro og eskwela, maghuman gyud.
Mhm. Maghuman.
Oh, kay para sa kuha wa mo makahuman.
Oo.
Mas nindot jud nga makahuman gyud.
Mhm. Mas dakog ang bad.
Mas maayo og makahuman ka, ah, bonus na lang ngay og na maka nakay ngani basta
Mhm.
kinahanglan gyud maghuman gyud sila eskwela.
Papiliyon ka, ah, diskarte o eskwela?
Wave Beats Music.